Mga kapuso, kasunod sang insidente sang rumble nga ginkaulamiran sa mga menor de edad, DepEd Iloilo City padayon ang pag-edukar kag paghaylo sa mga estudyante nga maglikaw sa gang.
Ordinansa nga nagadumili sa street gangs ginaduso.
Samtang, mga kapuso, saturation drive sa pagpatuman sang curfew for minors ginapatigayon. Yaring balita ang gintutukan ni John Sala.
Ginapadala man sa kapulisan ang kamatayon sa 16 anyos nga solterito sa natabo nga rambol sa Barangay Rizal, Palapala 1 sang weekend. Ginaligar natiruhan ini sang isa ka pulis nga tuyo kuntani nga magtambag sa kinagamo. May pilas man ini sa ulo tuga sang pagpanglampos. High school student ang biktima. Sa pagpang-usisa sa kapulisan, miyembro ini sang isa ka gang. Ang mga nagluntad nga kinagamo nga ginakulamiran sang ginapatihan grupo sa mga pamatan-on lakip na ang kamatayon sang minor ang luyag nga tutukan man sang konseho. Butang nga ginaduso ni SK Federation President kag ex-officio member Leila Luntao nga mapasar ang ordinansa nga nagadumili sa street gangs kag pagtukod sang City Juvenile Justice and Welfare Council.
Madamo kita nga members sa amo na nga council, no, ang mayor nato, naton chairperson, vice mayor, CSWDO, ICPO, WCPD, ang Saliga, SK, and other nga offices pa nga involved, even the DepEd, para bululigan ni nila nga mag-craft sang aton nga intervention programs.
Suno sa Schools Division of Iloilo City, antes pa man ang insidente, ginapatuman na sa mga buluthuan ang mga tikang agud nga mahaylo ang mga estudyante nga maglikaw sa gang o kon fraternity. Ginadumilian man ang pagtukod sini sa mga eskwelahan.
Kung may extra man nga time, dira kita nagahatag, no, mga values integration sa pagtudlo sang ila lessons, values integration, ang pagtudlo sang mga maayo nga pamatasan, hindi lang sa values nga klase, kundi sa tanan mismo nga mga subjects, gina-integrate na da.
Sa Ramon Avanceña National High School sa Arevalo, sa gate pa lang, ginasikyar na ang mga dala sang mga estudyante agud indi makalusot ang mga kontrabando.
May duha kita ka guard subong sa gate naton. At the same time, ang aton nga awareness sa mga bata, no, every flag raising ceremony, naga-announce kami nga kidahos lang mag-intra sa mga gangs, no, kay makahalit sa ila.
Apang suno sa DepEd, indi lang obligasyon sang ahensya ang pagpasiguro nga mapalayo sa gang ang mga estudyante, kundi sa bug-os nga komunidad.
Role ini sa bilog nga community, bilog nga syudad. Ang barangay gid ya, no? Ang barangay, ang mga kapulisan, ang mga ginikanan. Gapangayo kami sang suporta.
Samtang kagab-i, isa ka saturation drive ang ginpatigayon sa kapulisan, Task Force on Morals and Values Formation kag CSWDO agud hugot nga ipatuman ang curfew for minors nga nagaumpisa alas 10 sang gab-i tubtob alas 4 sang kaagahon. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.